Ulit, ulit!
Bibili ka ba ng manok?
Puputak ba?
Oo, pumuputak.
Ah, puputak.
Sayang oh, konti na lang yun oh.
Oo, puputak. Ay! Three, two, one, let's go!
Bibili ka ba ng manok?
Pumuputak ba?
Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak. Bibili ka ba ng manok?
Pumuputak ba?
Pumuputak ba?
Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak. Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak. Bibili ka ba ng manok?
Pumuputak ba?
Pumuputak ba?
Pumuputak ba?
Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak. Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak. Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak. Bibili ka ba ng manok?
Pumuputak ba?
Oo, pumuputak. Mali! Mali!
Ay!
Oo. Bibili ka ba ng manok? Pumuputak ba?
Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak. Bibili ka ba ng manok?
Pumuputak ba?
Pumuputak ba?
Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak. Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak. Bibili ka ba ng manok?
Pumuputak ba?
Pumuputak ba?
Pumuputak ba?
Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak.
Ulit from the start!
Ah!
From the start!
Bibili ka ba ng manok?
Pumuputak ba?
Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak. Bibili ka ba ng manok?
Pumuputak ba?
Pumuputak ba?
Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak. Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak. Bibili ka ba ng manok?
Pumuputak ba?
Pumuputak ba?
Pumuputak ba?
Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak. Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak. Pumu oo, pumuputak.
Mali!
Nakakamula.
From the start!
Bibili ka ba ng pumuputak?
Manok? Bibili ka ba ng manok?
Ulit, ulit!
Bibili ka ba ng manok? Pumuputak ba?
Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak. Bibili ka ba ng manok?
Pumuputak ba?
Pumuputak ba?
Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak. Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak. Bibili ka ba ng manok?
Pumuputak ba?
Pumuputak ba?
Pumuputak ba?
Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak. Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak. Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak. Bibili ka ba ng manok?
Pumuputak ba?
Pumuputak ba?
Pumuputak ba?
Pumuputak ba?
Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak. Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak. Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak. Oo, pumuputak.
Ah,
Okay! And time!
Stop.
one forty-eight, nine.
Ilan?
one forty-eight.
one forty-eight.
one forty-eight.
one forty-eight point eight four.
one minute forty-eight. Okay, one forty-eight.
Ah, may point. Wala pa mag-ilista?
Na.
Lang, one forty-nine, ma'am, tandaan
Baka makalimot.
Tandaan niyo yung number niyo, ha?
nyo.
one forty-nine.
one forty-nine.
One
Screenshot mo, sir.
one minute forty-nine.
Screenshot.
Oo nga, no? Ang hirap kasi magsabay.
<laughs> one forty-nine.
Wait lang.
Lista niyo. Lista niyo. one forty-nine.
Okay na, okay.
Okay, ready? Oh, quiet. And three, two, one, and go!
Bibili ka ba ng manok?
Hmm? <laughs> Ano mo, no?
Oo!
<laughs>
Manok ba? Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak ba?
Ah, pumuputak. Bibili ka ba ng manok? Pumuputak ba? Oo, pumuputak.
Ah,
Pumuputak. Oo, pumuputak.
Ah!
Bibili ka ba ng manok?
Pumuputak ba? Oo, pumuputak. Ah, pumuputak. Bibili ka ba ng manok?
Pumuputak ba? Oo, pumuputak.
Pumuputak ba? Ah, pumuputak. Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak. Bibili ka ba ng manok?
Pumuputak ba?
Pumuputak ba?
Pumuputak ba?
Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak. Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak. Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak. Bibili ka ba ng manok? Pumuputak ba? Pumuputak ba?
Pumuputak ba?
Pumuputak ba? Oo, pumuputak. Ah, pumuputak. Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak. Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak. Oo, pumuputak.
Ay, wala.
Wala pa dyan.
Wala, wala.
Wala pa Pumuputak ba?
Bibili ka ba ng manok? Oo, pumuputak.
Sayang, sayang.
Okay, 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 okay.
Ah,
Bibili ka ba ng manok?
Pumuputak ba?
Pumuputak ba?
ah, pumuputak.
Pumuputak. Ah, pumuputak. Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak. Bibili ka ba ng manok?
Pumuputak ba?
Pumuputak ba?
Pumuputak ba?
Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak. Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak. Oo, pumuputak.
Bibili ka ba ng manok?
Pumuputak ba?
Pumuputak ba?
Pumuputak ba?
Pumuputak ba? Pumuputak. Ah, pumuputak. Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak. Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak. Oo, pumuputak.
Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak. Bibili ka ba ng manok? Pumuputak ba?
Nanalo pa kayo sa kanila?
Ah, pumuputak. Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak. Bibili ka ba ng manok?
Pumuputak ba?
Pumuputak ba?
Ba? Ah, pumuputak. Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak. Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak. Oo, pumuputak.
Pumuputak ba?
Pumuputak. Ah, pumuputak.
Hindi! Ikaw ang mali! Bibili ka ba ng manok?
Oo.
Bibili ka ba ng manok? Kasi ako pumuputok.
Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak!
Bawi agad ah.
Paano Ba na?
Pumuputak ba?
Pumuputak ba?
Ah, pumuputak. Oo, pumuputak.
Manok na.
Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak.
Ayan.
Bibili ka ba ng manok?
Pumuputak ba?
Yun.
Pumuputak ba?
Pumuputak ba?
Pumuputak ba?
Oo, pumuputak.
Galit na, galit na. <laughs> Galit na oh.
Pumuputak. Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak. Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak. Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak.
Ayan! Ilan?
two thirty-one.
Ala, papatuloy natin.
two thirty-one.
Umpisa pa lang eh. Kaya mo na kanila.
Time to meet.
Ilan yan? Ilan kayo?
two thirty-one.
Mananalo pa kayo, maniwala kayo sa akin.
Okay, ready? And three, two, one, and go!
Bibili ka ba ng manok?
Pumuputak ba?
Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak.
Pumuputak ba?
Lupit eh.
Pumuputak ba?
Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak.
Hindi pa nakainom yan.
Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak. Bibili ka ba ng manok? Pumuputak ba?
Pumuputak ba?
Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak. Oo, pumuputak.
Nabawi ito, inano nyo kanina eh.
Ah, pumuputak. Oo, pumuputak.
Seryoso?
Ah, pumuputak. Bibili ka ba ng manok? Pumuputak ba?
Ulit, ulit, ulit!
Bibili ka ba ng manok?
Pumuputak ba?
Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak.
Bibili ka ba ng manok?
Pumuputak ba?
Pumuputak ba?
Yan, drugs pa.
Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak.
Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak. Bibili ka ba ng manok?
Pumuputak ba?
Pumuputak ba?
Pumuputak ba?
Oo, pumuputak.
Oo.
Ah, oo. Bibili ka ba ng manok?
Pumuputak ba?
Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak!
Yan, drugs pa.
Pumuputak ba?
Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak! Oo, pumuputak!
Ah, pumuputak. Bibili ka ba ng manok?
Pumuputak ba?
Pumuputak ba?
Pumuputak ba?
Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak! Oo, pumuputak!
Ah, pumuputak. Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak. Bibili ka ba ng manok?
Pumuputak ba?
Pumuputak ba?
Pumuputak ba?
Pumuputak ba?
Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak. Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak. Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak. Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak.
Ilan?
one twenty-seven.
one twenty-seven!
Okay, ah. Ay, na, hindi mandadaya, ah. May parehas kami.
Bibili ng manok!
May trust issue kasi ako.
Ay, ganun ba? Grabe ganun.
Joke lang, joke lang. Galing nyo, galing nyo! Oo, galing nyo!
Mabawi, ah. Antayin nyo to, oh.
Huwag mong papansinin yung ano, yung mga nauna.
Ay! Andiyan ka, par! Ah, tama na!
Okay, ready, and... Bibili ka ba ng manok? Go!
Bibili ka ba ng manok?
Pumuputak ba?
Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak.
Seryoso.
Bibili ka ba ng manok?
Pumuputak ba?
Pumuputak ba?
Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak. Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak. Bibili ka ba ng manok? Pumuputak ba? Pumuputak ba?
Pumuputak ba?
Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak. Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak. Oo, pumuputak.
Kalmado. Pumuputak. Bibili ka ba ng manok?
Pumuputak ba?
Ah. Bibili ka ba ng manok?
Pumuputak ba?
Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak.
Sayang, oh, konti na lang yun, oh.
Oo, pumuputak. Ay! Ulit, ulit, ulit. Pumuputak ba?
Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak. Bibili ka ba ng manok?
Pumuputak ba?
Pumuputak ba?
Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak. Oo, pumuputak.
Hindi.
Pumuputak ba? Ano ba yun? Ma'am, tapos na tayo doon.
Sabi niya, bibili ka ba ng manok?
Go, go, go. Bibili ka ba ng manok? Puputak ba?
Laki-laki na ito. Magulo dito eh.
Ah, puputak. Oo, puputak.
Tawa-tawa ni ma'am.
Okay, ulit, ulit.
Walang sounds! <laughs> Nakamute!
Nakamute, nakamute.
Nakamute!
Ready and go, ma'am.
Bibili ka ba ng manok?
Pumuputak ba?
Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak. Bibili ka ba ng manok?
Pumuputak ba?
Pumuputak ba?
Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak. Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak. Bibili ka ba ng manok? Pumuputak ba? Pumuputak ba?
Pumuputak ba?
Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak. Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak. Pagod na yung manok, manok na yung bibili ka ba ng manok?
Pumuputak ba?
Ah, pumuputak ba?
Ah, ulit, ulit, from the start.
Bibili ka ba ng manok?
Pumuputak ba?
Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak. Parang ganito.
Ulit, ulit. Ready and go.
Bibili ka ba ng manok?
Pumuputak ba?
Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak. Bibili ka ba ng manok?
Pumuputak ba?
Pumuputak ba?
Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak. Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak. Bibili ka ba ng manok? Pumuputak ba? Pumuputak ba?
Pumuputak ba?
Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak. Oo, pumuputak.
Ah, pumuputak. Oo, pumuputak. Bibili ka ba ng manok? Pumuputak ba? Ah,
Go! Go! Padala!
Na ano na, ano na oras?
Talo na.
two forty-two.
Okay.
Oo, tama na.
Okay, we have a winner! Sino yung ano, best
Sila Neil, one twenty-seven.
So guys, maraming maraming salamat po sa pagsama niyo sa amin dito po sa Panutsutan, Batangas Beach Resort. Ah, lagi po nating tatandaan, every gising is a blessing at dahil po dito sa Sir Alo T V, ikaw ang panalo. Please don't forget to like, share, and subscribe. Pakihit nyo rin po yung notification bell para lagi po yung updated sa ating mga videos. Maraming salamat mga kabanyuhay!